And guys, magandang hapon. Ayan, may good news tayo. Padalawang araw lang today nung ginamit natin. Kahapon lang ano ba? Kahapon lang po natin siya ginamitan yan. At butas na butas yung kanyang pusod, guys. Butas na butas talaga kung makikita nyo sa unang vlog namin. Butas na butas. Pero ngayon guys, tingnan nyo. Sobrang napaka, sobrang ganda. Wala. As in, look, improve na improve at talagang masasabing legit. Legit po talaga siyang maganda kahit butas na butas yung kanyang pusod is talagang naka, ano na talaga, ang galing. Tingnan niyo naman guys, oh, para siyang naghihilom utay-utay na umaano, bumabalik siya sa normal. Ayan, thank you guys. At napaka okay yung gamot nating ibinili. Ayan, sobrang happy tayo guys kasi okay na okay. Talagang proven. Proven na ngayon para sa amin ang, ano yan, tawag dyan? Combinex. Combinex yan. Hindi po kami nag-ano ha, ano tawag dyan? Hindi po kami nag-ano, basta nasubukan lang po natin siya. Kasi nga, talaga naawa kami sa kambing namin. At talagang butas na butas yung pusod niya. Ayan guys, yan lang ginamit. Padalawang araw lang today. 2 days lang, bumalik na. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, at sobrang okay na ating baby goat. Naka-recover na siya. Malakas na malakas pa. At nakatipid pa kami kasi okay yung price niya. Kasi mas matagal pa siyang pwedeng gamitin. Ayan na. Ayan na guys yung ating kambing. Ayan na. Sobrang thank God. Ayan. Thank you, thank you. See you sa aming susunod na vlog.